Doc Willie Ong, balak pa ding tumakbong senador sa 2025 sa kabila ng iniinda nitong karamdaman.
I'll be filing for senator sa October 2, Wednesday.
Maraming nagulat sa naging announcement ni Doc Willie Ong na gusto niyang tumakbong senador sa darating na 2025 elections, magpa-file raw siya ng kandidatura bago ang deadline. Ang anunsyo ay ginawa ni Doc Willie sa kanyang pinakahuling Facebook Live, na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa kanyang mga taga-suporta at mga netizens. Sa kabila ng pagkakaroon niya ng stage 4 sarcoma cancer, buo pa rin ang loob ni Doc Willie at desidido siyang kumandidato. Gaya nga ng sabi niya noon, hindi raw siya hihingi ng tulong sa mga sponsors para sa kanyang campaign funds, pero ang tanong ng marami ay kung kakayanin pa ba ng kanyang katawan ang pag-iikot upang mangampanya, pero pinayuhan daw siya ng kanyang doktor na hindi na niya makakaya, at tinaningan na siya ng mga doktor 2 to 3 months na lang daw ang pwedeng itagal ng kanyang buhay. Nasa Singapore ngayon si Doc Willie at nagpapagamot sa isang malaking ospital. Patuloy niyang nilalabanan ang kanyang karamdaman, tinitiis niya ang chemotherapy at iba pang proseso na ginagawa sa kanya. Sa kabila ng lahat, patuloy siya sa kanyang positibong pananaw at umaasang gagaling sa kanyang karamdaman. Maraming nagdarasal ngayon para sa kalusugan ni Doc Willie Ong upang makasurvive siya sa cancer. Kung matutuloy ang kanyang kandidatura, inaasahan ang paghahain niya ng kandidatura sa pagitan ng ika-1 ng Oktubre at ika-8 ng Oktubre taong 2024, si Ong ay tatakbo sa ilalim ng Aksyon Demokratiko. Idinagdag pa niya na ang kanyang asawa, si Doc Liza Ong, ay ang magfa-file ng kanyang kandidatura habang siya naman ay tatakbo para sa Senado. Si Doc Liza, nasa airplane na ngayon, siya magfa-file ng sa akin, pero ako tatakbo, dagdag ni Doc Willie. Ipinakita rin ni Doc Willie ang kanyang pananampalataya sa Diyos at ang kanyang pag-asa na magwagi sa darating na halalan. Tatakbo tayo, papakita natin tunay ang Diyos, this time, we're gonna win it, buong kumpiyansang pahayag niya. Ipinapakita nito na sa kabila ng mga hamon sa politika, buo ang kanyang paniniwala na may plano ang Diyos para sa kanya at sa kanyang layunin na makatulong sa bayan. Mabilis na kumalat sa social media ang anunsyo ni Doc Willie, at maraming netizens at taga-suporta ang nagpakita ng kanilang suporta at kasabikan sa kanyang desisyon na tumakbo bilang senador. Maraming Pilipino ang naniniwala na si Doc Willie ang magdadala ng bagong pag-asa at pagbabago sa Senado dahil sa kanyang karanasan at malasakit sa kalusugan ng bawat Pilipino.
Maraming netizens din ang nag-aalala at nagsasabi na wag na tumakbo dahil stressful ang campaign. Sinasabi ng marami na mag-focus na lamang si Doc sa kanyang pagpapagaling sa sakit na cancer. Matatanda ang unang tumakbong senator si Ong noong 2019 midterm elections, ngunit hindi siya pinalad na manalo.
Mga ka-Trend Vibes, ating isama sa panalangin si Doc Willie Ong na sana magkaroon ng himala at gumaling ang kanyang karamdaman. Walang pinakamagaling na doktor kundi ang Diyos. Pero ganun pa man, tandaan, ang maya ay di babagsak, pag hindi pa hintulot ng Diyos. Get well soon, Doc. Anong masasabi niyo mga ka-Trend Vibes? Dapat pa ba siyang tumakbong senador? Kung makakausap mo siya, ano ang sasabihin niyo?